Kilala sa Pilipinas na isang alternatibong pampublikong transportasyon ang pedicab na tawagin ay padyak. Dito naman sa Paris, France ay tinatangkilik na rin ng mga dayuhang turista at isa sa padyak o yellow pedicab driver ay isang Pinoy. Si Ernesto Ary Medina, miyembro ng Philippine Cycling Club sa France na sumasabak sa mga cycling competition, ay pinalad na makapagtrabaho bilang padyak boy sa kumpanyang Yellow Pedicab Paris na pag-aari ng isang Amerikano. Pinalad daw makapasok si Ary ng kanyang mabasa ang hiring sa internet.
Nakita ko sa internet ako nag-apply.
Maganda naman daw ang pasweldo dahil bukod sa minimum daw ay may insurance pa sila. At maganda rin daw ang tip ng mga pasahero.
Minimum. Ang sahod, ang maganda rito, yung tip. Yung tip ang maganda rito. Tapos meron pa kaming insurance, insured pa kami.
Malaking bagay din daw ang pagpasok niya sa trabahong ito dahil bukod sa kumikita siya ay para na rin daw itong practice.
Yun nga, kaya nag-apply na rin ako dito dahil unang-una ito na rin yung parang training, training na rin to. At the same time, practice-practice na training pa.
Hindi rin daw hadlang sa iba't ibang lahi na turista pagdating sa komunikasyon dahil lahat naman daw halos ay nagsasalita na ng English.
Oo, medyo sa mga Espanyol, medyo mahirap. Pero pagdating sa iba, halos lahat naman karamihan marunong na mag-English. Oo, kaya marunong naman ako mag-English kahit papaano.
Ayon kay Ary, dati daw ay dalawa silang Pinoy sa Yellow Pedicab. Subalit hindi rin daw nakayanan ng kasama niya kaya nag-iisa na lamang siya na Pinoy sa kumpanya.
Ako pa lang ang una, merong isang Pilipino pero 2 araw lang dahil hindi niya hilig yung pagbibisikleta. Siguro 2 araw lang umalis na siya. Pero ako maglilimang buwan na dito.
€13 per hour sa 7 oras na trabaho para makota sa kanilang €90 na boundary. Subalit lumalagpas pa daw sa boundary ang kanyang kinikita. Kung ikukumpara nga daw sa part-time job niya na paglilinis ng bahay ay mas maganda na daw sa padyak dahil bukod sa sigurado na ang minimum ay nalilibang at nakakasalamuha pa niya ang iba't ibang lahi na turista.
Oo, nagmiminads ako ng Huwebes tsaka Biyernes.
Huwebes at Biyernes, okay. Kumpara doon sa kinikita mo rito sa padyak, ano, at saka trabaho mo doon sa paglilinis. Sa palagay mo, ano ang mas magandang kitaan?
Mas maganda rito. Dahil unang-una, Marami kang nakikita mga turista, nakakasalamuha. Pangalawa, yung may tip nga. At pangatlo, minimum yung sahod.
Sa mga turista naman daw ay kailangan joyride talaga ang takbo ng pedicab at alam mo rin ang tourist spot upang ipaliwanag mo sa kanila ang mga nadadaanan. Wala daw siyang formal training o orientation dito. Ang ginagawa na lamang daw niya ay binabasa o pinapanood sa YouTube ang bawat karakteristik ng mga tourist spot dito sa Paris.
Joyride lang talaga.
Ah, okay.
Kasi mas gusto ng mga pasahero yung gano'n. Yung tipong ituro mo yan, ito na yung ano.
Nagkaroon ka ng ano doon, ng training doon?
Wala, binabasa ko lang sa YouTube kung ano yung history.
Ah, binabasa mo lang.
Matindi man daw ang kompetisyon dahil ang ibang kumpanya ng pedicab ay di motor. Subalit manual pa rin daw ang tinatangkilik ng mga turista.
Yung iba kasing kumpanya naman, katulad niya may motor.
Okay.
Kami walang motor.
Ah, diyan kayo natatalo.
Oo, sa may mga motor. Ang pabor lang naman nila sa akyatan eh. Sa pantay naman, wala namang problema.
Oo.
Sumusunod din daw sila sa traffic rules and regulation na ipinapatupad ng autoridad. Pakikipagtagisan ng padyak at resistensya ang puhunan ni Ary para sa pagiging pedicab driver. Para sa Balitang Paris, Dick Villanueva, report.